Guys, magandang hapon. Ano ba? Ano ka? So may sponsor tayo ngayon guys. Binigyan ako ng cake. So ito yung views tuwing hapon dito sa Riyadh guys. Ang ganda. So yan guys, kaming tatlo lang po yung maglalaro ng table tennis ngayon. Bale, lalakarin lang po namin papuntang Bata. So bale, magsi-shortcut po kami dito guys. Kasi mas malapit dito na way kumpara dun sa kabila. Yan. Safe naman dito guys kasi marami pang mga bahay. Tsaka maluwag yung daan. Yan yung kasama ko. Ang ganda ng mga shoes, di ba? Yan guys. Yan. So ayan nga guys, medyo na late kami. Kasi nga may sale dun sa Podium. Bili ko guys. Bag. Yan nga guys. Original price dati seventy riyal, ngayon thirty na lang. Tsaka ito. Yan. Lagyan na ng laptop. So kinukuha niya yung table na para maglaro na po kami. Ayan.
Na po guys, na-arrange na po lahat yung pwede namin gamitin dito bago maglaro. So, one to sawa yung pawis namin ngayon dito guys. Kasi tatlo lang po kami ngayon dito. Ayos.
Ayos.
Oh? Oh? Grabe, di ba? Ang lakas.
So ayun nga guys, mga one hour lang kaming naglaro dito, tas pagkatapos umuwi na rin kami.
Ah. Oh? Oh.